Tinali po yung aso po dito sa arawan, no. Nakita niyo po. Sobrang init. Tanggalin mo muna yung aso, sige. Yan po yung may-ari, tinali lang po yung aso dito sa arawan, no. Wala pong ini, wala pong tubig, wala pong ano. Ayan po yung may-ari, tanggalin. Ayan po yung may-ari, matanda. Ang aso, wala pong tubig, wala pong pagkain. Napakainit ngayong panahon, oh. Napakainit. Tanggalin mo na, tanggalin mo na. Tanggalin mo na, tanggalin mo na. Tanggalin mo, tanggalin mo ang aso. Tanggalin mo na, tanggalin mo yung aso, tanggalin mo yung aso, tanggalin mo. Sige, tanggalin mo yung aso. Pinatanggal ko na po sa may-ari yung aso, no, yung naarawan. Pinatanggal ko na po yung aso dito po nga pinaarawan ng matanda, no. Yan po. Tanggal na po. Ayan po, pinatanggal ko na po yung aso ng matanda. Dahil pinarawan niya, walang tubig, walang pagkain, pinarawan po yung aso. Ayan po, pinatanggal na po yung aso, no. Pinatanggal ko na yung aso. Binibenta mo yung aso, Nay? Binibenta mo yung aso?
Ibebenta ko kung may bibili.
Saan ka makikita?
Kahit dito na.
Hindi, kasi nga, hindi. Eh, ano ko pa yan, eh, sasabihin ko pa yan, yung aso na yan, binibenta yung aso.
Ay, kwan po yan eh. Labrador, pero
Saan ko kayo makita pagkawas na mayroong bibili ng aso na yan? Ha?
dito po, sa kanto.
Araw-araw? Eh, araw-araw ako nandito eh. Binibenta talaga yan, ha? Huwag mong parawan yung aso, ha? Makukulong ka niyan.
Eh, siya kasi, iuwi ko po naman kasi rin eh. Dahil
Oh, huwag mong parawan yung aso. Huwag mong parawan. Animal cruelty ang tawag nun. Animal cruelty ang tawag nun pag pinarawan mo yung aso. Malaki ang kaso niya na ipaggawa sa pinarawan mo yung aso na tinali mo, wala tubig.
namatay kasi yung amo niya, kaya
Oh, wag. Oh.
yung amo niya,
Magkano raw benta niyan?
mahal ang Labrador.
Ha?
Mahal ang Labrador. Labrador yan eh.
Ay, magkano raw ang benta ng aso na yan?
Kung makakaya lang na 3.
Ha?
3.
3K?
300 lang.
300? Sige, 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 sige.
Mura na yun.
Sabihin ko rito, ha.
Pag kinata yan, ang kinakain
Ah, yung aso daw, binibenta raw po ni... Ano pangalan mo, Nay?
Magdalena.
Binibenta raw ni Magdalena yung aso. Ah, Madam Jane Bebe, sana po ma-rescue po itong aso at makuha po natin yung aso, no. Binibenta po raw yung aso niya. Ito po yung aso nga binaarawan po na sa may simbahan, no.
Salamat kuya, hindi ko na may dumangkasta.
Oh, sige, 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 Nay.
Halika na.
Basta dito, dito lang kayo, Nay, ha. Oh.
Wala naman salita ito. Tatayo mo, tatayo na raw.